For today's video pala mga par ay manunood tayo ng tapatan ng mga magagaling sa volleyball na kung saan ay sobrang ulan nga rito, kaya dito na ginanap ang tournament mga par. Ayan o. Malaysia versus Kazakhstan. Pero nagtataka lang ako mga par, parang sobrang bilis nila kumilos mga par oh. Parang naka-remote control sila mga par eh. Nasaan, puro siguro sila full, full charge mga par. Ayan oh, naka full charge ng mga to eh. Bibilis sila gumalaw mga par oh. Ayan oh. Talaga namang kahanga-hanga ang pinakikita nilang laro mga par. Ayan oh. Napakagaling nila mga par. Halos hindi humihinto yung bola. Hindi bumabagsak sa mga kamay nila mga par. Puro na lang dun sa buhangin ang bagsak ang bola. Kaya parang napapansin ko mga par, yung pagtira nila ng bola ay puro hindi tumatama sa net mga par. Mukhang mali yata yung paglagay ng net mga par eh. Dapat pala yung net nakaharap dun sa dagat, hindi siya nakaside para yung bola dun pumunta. Ayan oo. Magaling tong naglalaro mga par. Talaga namang training na training sila sa kanilang lugar mga par. Dahil yun nga, halos hindi humihinto talaga yung bola mga par. Ayan oh. Napunta na naman sa buhangin. Ayan oh. Oh. I-serve na naman niya ulit mga par. Ang score na natin ay all ten, all ten. Oh, yan oh. Sinerve ulit. Ayun, hinabol-habol pa kasi nga ang bilis ng bola at tumakbo. O, serve ulit yan mga par. Ayan oh. Oh, oh serve oh. Muntik pa nadapa yun ah. Kumain natin ng buhangin yun ah. Oh, serve ulit. Ayan oh. Oh. Serve ulit. Oh, serve na naman. Ayun mga par, talaga naman napakagaling ang ating pinapanood na volleyball mga par. At ayun na nga, dumating si coach number twenty-one. Oh, nagagalit na si coach dito sa Kazakhstan kasi maraming lumalagpas na bola. Halos hindi raw tumatama sa net. Kaya sinubukan ni coach na pagsabihan itong kanyang mga player na itagilid na lang yung net. Yan oh, oh. Di ba pakali si coach dahil siyempre ang score na natin ay number twenty-one. Oh, saktong-sakto pa sa damit niya mga par, twenty-one. twenty-one ten ang score na mga par, eh, no? O, pagka-serve mga par, ayun, oh, serve ulit. Tapos serve niya ulit dun sa kabila, oh, serve ulit, oh. Tapos takbo yung bola punta sa buhangin. Ganyan lang parang laro mga par, ayan, oh. Ayun, hinabol na naman, ano, halos nag pagka-untugan pa yung dalawa, naghahabulan ng bola. Ayan, oh.
At ayun na mga par, ang score na natin ay tabla na mga par, tabla. Parehas na silang walang score mga par kasi puro serve lang par. Ayan mga par, oh, tabla na ang score, tabla. All zero mga par, all zero.
Bulsa? <clears throat> Bakit? Ha? Ulan-ulan ah. Sabi bili. Ba't kaya bulsa? Isa lang muna. Wala, wala rin ano, no? Ulan. Malalim ba yun, boy? Malalim yung swimming pool?
Go.
Ah.
Buhay na. Okay, ito pala tayo na.
Maganda sana kung may mga ano.
Kaya ito.
Mag-iyan lang naman ni Master.
Puro naman yan.
Pag-order talaga tayo, tsaka
Dito ka tayo mura. Hindi nila, hindi nila, wala tayo. Dalawa yung kinuha ko. R B D. Ako yung R B D nga. Eh, sumigilid.
Ay, ganyan, nagkakakit naman na.
Hindi na kayo ko.
<laughs> Wala man lang may tawid sa gulay. No? Puro serve lang nagawa eh.
Para mabawasan ng kabayo.